Kaya mga farmers, ang napakaaga ngayon natin ngayon dito sa bundok. Ayan, tingnan nyo yung itsura. Mafog pa, marami pang ano, hamog. Ayan, lalaki. So maganda mag-vlog ngayon kasi maganda yung umaga. Um, hindi, hindi sobrang init pag, pag tanghali na kasi tayo, medyo mainit na. So ngayon papunta tayo dun sa uh, mga alaga nating baboy na nanganak. Yun. So ito yung vinlog ko last time na pinakita ko sa inyo yung bagong area natin ng mga native pigs natin. At ngayon, di ba sinabi ko sa inyo sa vlog na yun na madami tayo dong mga, na, mga buntis na inahin. So ngayon marami nang nanganak. Tatlong, tatlong inahin yata yung makikita natin ngayon. So ito makita ninyo, yan yung pond dito, pinagawa nating pond dyan.
Dami isda.
Yung pantat og tilapia. So dyan din naliligo yung mga baboy natin na mga native pigs. So pag gusto nilang maligo, uh, meron na sila dito ang pond sa loob ng area. Lalo na pag sobrang init ng panahon. So yun, kailangan ng mga baboy na nakakaligo. Ay. So, gan ganito tayo mag-shoot dito pag sa bundok kasi medyo masukal yung pupuntahan natin kung saan nanganak yung mga baboy. Kaya dapat nakamedyas tayo, nakapantalon kasi baka may ahas. Kaya naririnig ko na sila. So ito pa rin yung gamit natin dito sa bukid sa pag um, pagbabakod sa ating mga baboy para hindi sila nakakawala or meron silang boundary. Tapos yan lang yung gamit natin dito, yung ating solar panel. Um, dyan kumukuha ng source of um, kuryente para hindi po nawawala yung current ng ating wire dito. Ayan.
So, yan, yung mga baboy natin dito, sama-sama sila. So, tingnan niyo yung mga baboy natin dito, oh. Magaganda yung mga katawan nila ngayon kaysa dati. Pansin niyo, medyo mabibintog yung mga ibang baboy. Ito. So, halika, hanapin natin yung mga nanganak na baboy natin. Ito, laki. Ay, doon ba?
Mm.
So, doon tayo pupunta. <laughs> Masukal doon. Yan. So, tara, baba tayo. Sandali lang. Bago tayo bumaba, papabango muna ako. So, ito. Um, may, may pabango ko ngayon dahil naka-brown ako. So, ito. Meron akong cock scent ng Roundhead Thessalonica Farm. So, ayan. Um, ito lagi kong gamit everyday use. Ayan, yung scent niya, hindi siya sobrang tapang, hindi rin siya sobrang ma-, ma-, mild. So, sakto lang siya nasa gitna. So, ito yung ginagamit ko everyday use ko. So, kapag ka mga araw-araw lang na napunta ko sa farm, ito lagi yung pabango ko. So, lagi nababanguhan sa akin yung mga tao. Yan, sabi ang bango ko daw. So, pag gusto nyong bumili ng cock scent, so available to sa Shopee. So, one hu-, two hundred fifty pesos lang. So, mag-check out na kayo. Nandiyan yung link sa baba. So, dapat kahit nandito tayo sa babuyan, mabango pa rin tayo. <laughs> Ang daming tae ng baboy, oh. So, maganda yan, nakakapagpataba ng lupa. Ayan, oh. Para minsan, kung gusto natin magtanim, maganda na yung lupa in, in the future. So, paganda ng paganda yung lupa once na maraming dumi na kukuha sa mga baboy. Nagiging um, fertilizer na rin yan dito sa atin. Organic fertilizer. Ang bango! Grabe, bango ng pabango ko. Hmm. Marami na yung review sa Shopee. Ang dami na nang nag-review na nagustuhan nila yung amoy. So, hanapin natin. Kasi yung mga native pigs dito na nanganganak, nagtatago sila sa mga sa mga ano, mga damo-damo. Doon sila naghahanap ng pag-aanakan nila. So, kaya kailangan natin silang hanapin. Yun, naririnig ko na.
So, meron din tayo dito tanim na langka. So, dito sa area natin, napa-, pina-, meron din tayo mga pinalibutan ng mga tanim dito na napansin na ninyo, meron siyang bakod na, um, eh, ganito, tapos may electric wire din. Wala tong kuryente, di ba? So, wala tong kuryente mga ka-farmers, pero pag ang baboy kasi matalino yan, pag alam nila na dito sa pinaka main bakod nila is may ganitong wire, so pag hindi na rin sila lalapit dito para kainin yung tanim natin dahil matatalino sila, akala nila meron din niyang, um, meron din niyang pitik ng kuryente. So, pero wala tong kuryente mga farmers para lang maging safe yung ating tanim na langka at hindi kainin ng ating mga native pig. So, marami pa to. Ayan po. Ito pa, ayun pa, mga langka. So, mga ilang years yan, bubunga na yan. So, meron na tayong fruit trees dito, mga langka. Kasi pag malaki na naman yung puno nito, hindi na yan kakainin ng baboy once na mag-, magsibol na siya ng puno. Yun, naririnig ko na yung baboy. Ouch! Yan, mga tanim natin ng langka. Oh. Malalaki na, oh. Ang ganda ng tubo. So, double purpose tayo dito. Nakakapagbuhay tayo ng mga baboy dito na native pig. Tapos, um, nakakapagtanim din tayo ng mga daming tae, oh. Punta tayo dito sa kal-, sa kalabungan. <laughs> Ay! Kaya dapat just, ano tayo dito, naka all over. Andiyan lahat. So, meron din tayo ditong palayan sa babang area. Mapapansin niyo, ayan, may tanim ngayon at ang ganda ng tubo ng palay. So, sa amin din to, pero um, pinapatrabaho na lang namin sa mga tao namin dito. So, binibigyan na lang kami ng konti lang. So, para rin kahit sa kanila, tulong na rin natin. Pero tingnan nyo, ang gaganda, green na green. Grabe ang ganda ng palay.
Ito yan sa ano yan, narabay ni live.
Ha? Dito.
May ano, may live.
Mm, oh, aguban.
Hmm, agdikit sa.
Mm. May light.
Ito na. So, ito na yung unang inahin ng anak at tingnan ninyo. Tingnan na natin. So, hindi tayo masyadong lalapit kasi medyo aggressive yung mga inahin, baka mga gat. Ayan. So, dito siya na pumili. Dito siya pumili ng mga anak sa babang bahagi ng area at medyo masukal dito para, para rin sa mga anak niya maging safe. Siguro, mas gusto niya na may privacy sila ng mga, um, mga biik niya. So, hindi siya nanganganak doon sa maraming baboy.
So, ayan. Ilang piraso po dito? Ano? So, ayan. May walo tayo dito na mga malulusog na mga um, bagong biik. Wala pa namatay, kuya. Walang namatay. So, yan. Yung kagandahan sa mga malaki yung area natin. Ayan. So, malaya sila at saka malaki yung magagalawan nila. Tapos, pag nanganak yung inahin, ayun o, magpapadede siya. Hindi, ano, hindi namamatay yung mga anak.
Doon ka, doon ka. Pero maganda kuha. Doon ka. Doon ka. Eh.
Isang araw pa lang po na.
Ay, kilala ka. Oh.
Ah, naaamoy niya siya. Ako, ang bango ko daw. <laughs> So, yan. Yan yung una natin inahin na nanganak. With, meron silang eight piraso na anak. eight piraso. Di, di. At saka tingnan niyo yung dede niya. Tingnan niyo yung dede ng nanay.
Igo.
Grabe yung gatas.
Eh.
Sobrang, sobrang laki. Ayan o. Punong-puno ng gatas. Kaya very healthy yung mga anak niya. Mabilis lalaki yung mga biik niya.
Igo.
Um, pag naman umuulan mga ka-farmers, so hindi naman natin kailangan gumawa pa dito ng mga silungan kasi may mga puno dito na kasama na sa area natin. Um, doon sila na, sa mga malalaking mga damo-damo. So doon na sila nagsisilong, pati yung iba nating mga baboy na naka-free range dito. Kaya very safe yung mga baboy natin dito, umulan man o umaraw. So hindi sila mahihirapan dahil marurunong yung mga baboy na yan, matatalino pa yan sa tao. Grabe katalino ng mga baboy na yan. Ayan o. Ayan o, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo doon. Nagagawa siya ng pugad niya dito banda o. Ayan yan, dyan siya, dyan niya gusto magpugad. Oh.
May kuryente yan ha. Langka.
Dito? Ay, oo. Dito. Oo, takot mo kang
Ito.
Ay ko. So, hanapin natin yung pangalawang inahin na ng anak. Tatlo kasi yun ng anak, mga farmers, kaya hahanapin natin. So, ganito talaga. Kailangan natin maglakad na paakyat baba. Yes, kuya.
Kita niyo mga farmers yung nilalakaran ko. So lahat yan, area ng mga baboy natin. Malaya sila ditong nakakagala. Dahil may nakapalibot lang dito na electric fence sa laki na area nila. Tapos yun yung may mga ano rin dito. Ayan, kawayan. So dito yung sinasabi ko sa inyo na pag umulan, pwede-pwede sila dito mag, mga, mag ano, magsilong kasi malaki naman yung mga puno dito. So hinahanap <laughs> namin yung ano, yung dalawa pa.
Kita ka pangita na sa karon dapit.
Ay, teka, teka.
Mga baboy ng mga anak ko wala.
Wala ko naririnig na, wala ko naririnig na gano'n eh. Kaya kuya, yung mga nanganak na yan kuya, napunta dun sa ano, pagpapakainin. O dinadalhan.
Dalhan.
Ah, dinadalhan sila, hindi naalis. Dito, dito, ano ba ba?
Sunod lang.
Siguro ko ng putik ng paa ko. Andyan? Ayun. Naririnig ko. Ang, parang nandun. Yun! Ayun yata yung kanina. Ah. Ay! Andyan?
Ubos yung bulate dito.
Ha?
Ubos yung bulate.
<laughs> Kinakain ba yun ng baboy?
May kalang baboy. Mm.
Yun! Narinig ko na siya.
Bakti
Andiyan, kuya? So, yun. Nakita na natin yung pangalawang baboy na nanganak. So, let's go. Tingnan natin. Huy! Pukiki! Grabe yung mga pinag-aanakan nila. Sobrang sukal. Ayaw nila dun sa kita. Ay. Ayun. Ito yung mga anak, kuya.
Dito.
Ayun. Ito, mabait to. Ay, puki ka.
Lulong.
So, ito mga ka-farmers yung pangalawang baboy natin na nanganak. So, tingnan din natin kung ilang piraso yung naging anak niya.
Anim.
Anim pala, ayun, anim. Six na piglet. Yung nagtatago, lapitan. Yung nagtatago sa damuhan. So, eight plus six. So, meron na tayong total na bagong panganak na fourteen piraso na B X. So, may isa pang inahin. Tingnan din natin yon. Kung ilan yung piraso yung ina-, inanak ng inahin na isa. Ah, umikot pa tayo ang layo. Ito lang pala. <laughs>
Ayun, ito yung ano na, kutson.
So, yan mga ka-farmers yung kutso nila. Yung kugon. <laughs> Kutso ng mga biik. Yan. Diba? Sobrang ganda. Sobrang natural. Tapos yung mga inahin nila, tingnan mo yung mga biik, kaparehas ng nanay na kulay. Ayan o. Kulay ng nanay, may patsi-patsi na itim. Cute! So, yung, yung barako kasi na tatay ng mga biik na ito, uh, upgraded, upgraded um, native pig, kaya may mga itim-itim yan na patsi. Yan.
Ito mo.
Yan, may itim pa oh, dalawa.
Yung mga sa tatay.
Mana sa tatay. Ganda! Super cute! Mm-hmm. Ang cute! Ang ganda! Ay.
So, ito naman mga farmers yung ikatatlong um, baboy na inahin natin na nanganak. So, dito, dalawang biik lang ang meron tayo. Ayan, kasi nagre-recover pa rin itong ating inahin na ito sa paglipat kasi nilipat din natin lahat sila dito sa farm, sa um, new free range area. So, kaya dalawa lang po yung naging anak nitong ating um, pangatlong inahin. Pero okay na yan. Sa susunod naman po ay marami na po itong iaanak. Kaya, um, pakainin lang ng husto. So, ayan yung anak niya, dalawang piraso. <laughs> Super cute. <laughs> Ayan, ang cute-cute.
Duha ra tingali.
Pantay isa di.
Kadak tiya.
So ito pala mga ka-farmers, pakita ko rin sa inyo yung ating ang kangkungan dito na um, pinagkukuhanan ng mga pagkain ng mga baboy. So may maliit tayo area dito. Dating fish pan to. Tapos um, dinrain lang natin para mataniman ng kangkong at yung mga nasa taas na saging. So yan yung mga tinatadtad natin once sa mamunga, ginagawa pakain, um, binabanana chopper. Tapos yun, pinapakain natin sa ating mga alagang baboy. Ayun sila. So yun mga farmers, so nakita ninyo yung mga bagong nanganak ko ng mga baboy dito sa area ko. At dagdag na naman itong mga alaga ko. At syempre, dagdag income na naman pag may bumili ng mga biik sa atin. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan mga farmers, thank you for watching and happy farming!
Hey mga farmers, mahilig ka ba sa sports kagaya ng basketball, N B A, P B A, M P B L, volleyball, boxing at marami pang iba? Punta na sa one x bet para makabet ka na sa paborito mong team. Meron din dyang mga online games na pwede mong laruin.
I-share ko sa inyo ang favorite na laro ko dito sa um, one x bet, ang Buffalo Power two. So madali lang ito dahil mag-slots lang tayo at one thousand eighty ang pera ko, twenty pesos per bet. At pag nagalit si Buffalo, nagbibigay siya ng free coins. So in that way, ang bonus na yan at mananalo na ako. So ang pananalunan ko dito is three thousand four hundred pesos at ang one thousand eighty ko ay naging four thousand five hundred fifty.
Download lamang ang app, nandyan ang link sa comment section. At gamitin mo ang promo code na ito, TESA.